Hello everyone! It's me again, Juday, and welcome back to my channel. For today's video ay isi-share ko sa inyo yung aking experience pag-uwi ng Pilipinas, kung ano-ano po yung aking mga dinala sa pag-uwi ko sa Pinas. Ito po ay base sa aking experience lang guys ang isi-share ko sa inyo. Sa hindi po nakakakilala sa akin, ako po pala si Judy Ann at nagtatrabaho po ako dito sa bansang Saudi Arabia. So ayun guys, ang mga dapat nating dalhin bago tayo umuwi ng Pilipinas ay unang-una ay ang ating passport at ating plane ticket. Tapos kung ika'y babalik dito sa ibang bansa at magbabakasyon ka lang sa Pilipinas, dapat ay verified contract ang iyong dala. At ganun din ang re-entry visa. So ayun guys, bago ang flight nyo, dapat mag-registered na kayo sa e-travel. Ito yung e-travel guys, ganyan yung gagawin nyo. At ipapakita nyo yan pag nasa Pilipinas na kayo sa airport. Sa akin naman guys, ang experience ko, hindi na hiningi sa akin yung e-travel. So, ayun guys, unang-una, pagpunta nyo ng airport ay kung ano yung terminal nyo, dun kayo pupunta. Magtanong kayo sa guard, i-assist kayo kung saan ba yung pipila kayo para dun sa pagpapatimbang ng luggage nyo. Yun yung unang gagawin guys, ititimbang yung inyong luggage. At doon, hihingin sa inyo yung re-entry visa nyo or plane ticket at saka yung passport nyo. Nakalagay naman yung timbang ng inyong gamit, ng inyong luggage doon sa inyong plane ticket. So, makikita nyo doon na kung ilang kilo yung dapat nyong dalhin. Dapat guys ay hindi susobra ang iyong dalang gamit para hindi kayo makapagbayad ng excess baggage. So, sa nangyari sa akin guys ay nakapagbayad ako ng excess baggage dahil dalawang check-in luggage ang aking nadala, isang maliit na maleta at isang backpack ang dala ko, tapos meron pa akong shoulder bag. So, ayun guys, dapat isa lang ang inyong dadalhin sa check-in luggage para hindi kayo makapagbayad ng excess baggage. So, ayun guys, yun po yung maipayo ko sa inyo. At kapag na-proceed na kayo sa pagpapatimbang at okay na lahat, papasok na kayo sa loob ng airport, doon pinakaloob, at hanapin nyo yung gate kung saan kayo doon mag-aantay, yung meron doon gate 1, gate 6, ganyan, ganyan. So, hanapin nyo yon kung ano yung nakalagay sa plane ticket nyo, kung anong gate ka, at maupo ka doon sa waiting area at magtanong-tanong ka rin doon sa mga kapwa nating Pinay or Pinoy kung sila ba ay katulad ng iyong ticket para hindi kayo maiwan ng eroplano. So, ayun, mag-aantay lang kayo na dumating yung eroplano at pag nandiyan na yung eroplano guys ay pipila na kayo doon sa gate kung saan kayo nag-aantay at ibibigay nyo doon yung passport nyo sa entrance bago kayo pumasok ng eroplano. Lalakad na kayo papasok ng eroplano, makikita nyo doon may nag-check doon ng mga ticket nyo. Yung ticket nyo guys na yun, kaya chine-check ay ituturo sa inyo kung saan kayo uupo na banda. Dahil may nakalagay dun kung anong upuan nyo, may halimbawa K38, ganon. Ituturo sa inyo yon kung saang area kayo uupo. At titingnan dun sa lalagyan ng mga gamit nyo sa taas. Nandun naman yung mga number guys sa taas. At dun yung makikita yung sa ticket, plane ticket nyo. Nandun yung seat nyo, yung upuan nyo. So, ayun guys. At pag nakarating na kayo sa Pilipinas, sa airport, ay ipapakita nyo ang inyong passport. Tapos yung inyong re-entry visa. At ayun, kung anong hingin sa'yo ay iyon ang ibibigay nyo. Basta bago kayo umalis dito sa ibang bansa, dito sa abroad, ay dapat nakaayos na yung mga papel nyo, yung katulad ng mga nabanggit ko. Dapat ay naayos na dahil pag hiningi sa inyo sa airport, ay maiibigay nyo kaagad. So, ayun lang guys. At pag na-proceed na kayo sa immigration, okay na, pupunta naman kayo sa baggage claim. Yung mga luggage nyo ay kukuhain nyo doon sa baggage area. So, ayun lang guys. Pag nakuha nyo na, pwede na kayong umuwi sa inyong mga bahay. So, ayun lang guys. And kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, ay please subscribe na sa aking YouTube channel at click the notification bell para lagi kayo update sa aking mga susunod na video na i-upload. Yun lang guys. Bye! Ingat!